Ayan, dito po tayo, good morning. Dito po tayo sa may Muñoz. Sa baywang-baywang. Ayan, so nakikita nyo po yung stoplight na yon, doon tayo liliko. So dito muna tayo sa gilid, no? So sa tamang speed po, dahan-dahan tayo liliko. Ayan, sasabay tayo sa ano. Ayan, merong ano, Vespa sa likod. Ayan na, nasa kanan na natin. O, di ba?
Oh my gosh!
Ayan, with the right speed po, no? With the right speed. Pwede tayong dahan-dahan, ano. Huwag lang tayo dire-diretso magsuswerve. Kasi swerving po talaga yon. Nagiging violation po siya kung hindi kayo careful sa pagliko. Pero hindi po violation talaga ang swerving. It's moving to another lane to another. To lane to another, parang gano'n. So yun, ito U-turn slot. Bali, pupunta tayo sa Crame, pero iwanan na lang natin to sa parking. Ayun, mamaya po ulit pagliko natin dito. Okay? Ayan, may bus. Ayan, kung mapapansin nyo, naka 1 tayo. Pagdating ng ano, 20, doon ko siya pinapalitan ng gear para makabuelo. Ayan, so unti-unti, lilipat tayo sa lane natin. Hindi naman po pwede tayo magmadali na makalipat dahil tingnan nyo naman po, di ba? Eh tatamaan talaga tayo.
Yes!
Kaya number 3 na po tayo para maunahan po natin sila. Then back to our lane. Napiyok pa, oh. <laughs> Ayan, so number 2 lang po tayo ulit. Signal pa rin po tayo, nakakaliwa tayo pag-iwas. So balik ulit tayo sa lane natin. Ayan, para sa kaalaman po ng lahat na basta po marunong po kayo sa disiplina, pwede naman po kayo mag-e-bike sa EDSA dahil ito pong lane na to, ginawa po to para sa bike lane po talaga. Bike pa rin po tayo, considered bike. Pero siyempre, <clears throat> may kanya-kanyang ordinansa po ang city, kaya pwede po tayong may makahuli sa inyo dahil may malalabag kayo. Okay? So, oh, sorry. Ayan, so diretso lang muna tayo dahil doon tayo liliko.
Ayan, paunahin na po natin siya dahil yun na po yung sagad ng ating throttle. Ayan. Kapag naka-e-bike nga lang kayo, talagang kailangan nyo ng mahabang pasensya sa pagmamaneho, no? Kasi hindi na po siya kasing bilis talaga ng motor. Kaya yung iba, nagde-design po ng pang motor, no? Yung tulin. Ayan, give way.
Yes!
Abangers ko dyan. Kaya dito na lang siguro, meron dito. Parking. Ayan, dito na lang tayo. Eh, hindi parking. Tama ba yan? Very nice. Very nice. Pwede rin dito. O labasan. Oh, pwede rin. Accessible entrance to accessible for small cars and motorcycle. Ayan. Magbabasa kasi tayo. <laughs> Press. Ay. Ito yung parking. Doon. Motor. Bicycle lane. Dito tayo sa motorcycle lane kasi nakakahiya naman yung tsura natin dyan sa ano. Proceed to basement. So mas mababa pa. Ayun, basement parking. So mas mababa pa. Slippery when wet. I agree. Nararamdaman natin yung dulas ng stock nating gulong. Ayan. Overspeed tayo, 5 lang dapat. Saan pa ba ang parking na motor? Ayun, dyan tayo. Sundan po natin yung ano, line, no? Oh, paano yan? Dito tayo. Malayo, no? Dalawang lane ng kapalitan. Ayan, so makikita natin na ang sarap mag e-bike, no? Punta kayo sa mall, dala din nyo, pwede kayo mag-park. Oh, doon tayo sa safest na parking.
Yes!
Ayun, oh, meron naka, ano doon, WSP ba yun? Sabihan kaya natin.
Oh my gosh!
Oh, WSP nga, oh. Doon tayo, doon tayo. Tingnan natin kung kasya. Ayun na kaya to. Ay, si Light Fury. Kasabayan natin nung nakaraan. Shout out ulit sa'yo, Light Fury. Dito ka pala, ha. <laughs> Uy. Tabi tayo.
Unahan ko ng konti para ay. Okay, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po, no? Parking na. Okay. So tayo, yun, stoplight. Pag nakita na natin yung stoplight, yun, medyo malapit na tayo sa likuan. So tandaan, sige po, mauna ka na. Sige, go, go, sige po. So dahil liliko tayo at mukhang mahirapan tayo basta-basta ano, unti. Ayun. Papasok tayo sa ito. Ayan mga boss, kita nyo po ba yun? Well, sakto lang po tayo. Kung hindi, lalagpas tayo ulit. So naka-signal light tayo para sa ano no, sa awareness ng mga nasa likod natin, para magbigay sila ng daan kahit papaano sa atin. So mainit na hapon na o tanghali na. So papunta tayo sa Commonwealth ulit. Signal light lang tayo para ano, para safe lang lagi. Kung hindi tayo aabot sa pagka-green ah. Open pa naman pala dito. So naka number 1 tayo ngayon para sa ganitong andar lang muna. Pagdating ng medyo maluwag, saka tayo mag number 2. Yun. Tapos balik tayo sa lane natin.
Yes!
Pwede pa tayo doon kasi ayan, gaya niyan. Naiipit tayo. So punta tayo sa kanan hanggat maaari. Balik tayo sa lane natin. So ayan, number 2 lang po tayo. Naka-signal po siya. Ayan, galing naman. Okay, tayo.
So ayos mga kapuso, kapit kaibigan, kapatid, no? Rebel Moon.
Ah?
Okay. Oh, ito nga, oh, ito ay tatlo gulong nandito sa <laughs> pero hanggat maaari dapat wala dyan. Eh. Kasi yung mga ganitong klase okay lang eh. Kasi makaka-adapt. Okay, signal ulit tayo. Ayun, tawid tayo ulit mamaya dun sa ano. Yun. Ayan, nandito na po tayo sa Mindanao Avenue. Ayan, diretso kaya natin ng NLEX, no? Ayan, dito po, nakikita niyo naman, hindi ganun pwedeng makatakbo ng mabilis dito yung mga sasakyan. So, pwede tayong mag-ano, dito dumaan kasi tingnan niyo po yung mga nakaharang sa gilid. <coughs> Excuse me, may laman ano? <laughs> Mute natin. Ayan, pwede tayo mag number 3 dahil ayaw tayo paunahin itong taxi. Ayan, kaya, nagbigay. Ayan, shout out, no? Shout out. Di ba? Mas mabilis pa nga tayo dun sa motor na yun. Yun, di ba? Yan, sa right side natin, saka yung sa kabila, ito yung ginagawa pong ano, yung sa ilalim po, yung gagawing trend po yata yun. Yan, Mindanao Avenue, Tandang Sora na po tayo. Yan, may lubak na malaki dito kaya kailangan iwasan natin.
Yes!
Papakita ko sa inyo. Ayan, oh, ang taas yan.
Ah?
Ewan ko lang kung kita sa camera. So ngayon pupunta naman natin ngayon yung mga 70% na sale ng ano, mga office supplies.
Tingnan po natin, silipin po natin kung ano yung mga ano. Yan, medyo traffic. So balik po tayo sa 1. Para po makatipid tayo sa battery. Yan po yan. Kasi hindi po natin ano eh, mapapatakbo naman na matulin kapag nag number 2 pa tayo. Ayun. So habang nasa traffic, ano muna tayo, mamaya po ulit.